Isang gabi, may natanggap na tawag si Jun. Nang sagutin niya ito, natulala siya. Nanginginig ang kamay niya. Biglang bumagsak ang telepono sa sahig. Si Jun, isang negosyanteng halos hindi na umuuwi. Para sa kanya, ang tagumpay ay sukatan ng sipag at tiyaga, kahit pa kapalit nito ang oras sa pamilya. Isang gabi, dumating siya ng 2:00 ng madaling araw, pagod pero kontento. May naiwang ilaw sa mesa. Isang sulat: "Pa, gusto kitang makausap, kahit isang oras lang. Pero lagi kang wala." Tumigil ang mundo niya. Napaupo siya. Kinuha ang cellphone, tinawagan ang anak niya. Walang sagot. Kahit may pera siya, kahit gaano pa siya ka-successful, hindi niya mabibili ang nawalang oras. Kinabukasan, nagdesisyon siyang mag-leave. Excited siyang gisingin ang anak niya. Pero wala na ito sa kama. Dali-dali siyang bumaba at doon niya natanggap ang tawag. "Pa, nasa ospital po si Bunso. Kanina ka pa niya hinihintay, pero huli na." Ang oras ay hindi bumabalik. Ang pamilya, hindi laging nandyan. Anong saysay ng tagumpay kung wala ka sa mahahalagang sandali? Bago ka lumabas ng pinto para sa trabaho, bago ka mag-overtime, bago mo unahin ang negosyo, tanungin mo sarili mo, mas importante ba talaga to kaysa sa oras kasama sila? Dahil sa dulo, hindi natin pagsisisihan ang perang di natin kinita, kundi ang mga yakap na di natin naibigay. Comment and subscribe.